Inamin ng T V host-actress na si Karla Estrada na nabuwisit daw siya sa kumare niyang si Ogie Diaz nang magkaharap sila sa isang one-on-one interview. Sa latest episode kasi ng Ogie Diaz Inspires, noong Sabado ikatlo ng Mayo, inusisa ni Ogie kung nagalit ba sa kanya si Karla. "Nagalit ka ba sa akin?" tanong ni Ogie. "Hindi," sagot ni Karla. "Iba ang galit sa parang nairita, or nabuwisit, or nagtampo. Pambukas na panalikop tuldok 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 pansarang panalikop. Siyempre may mga salitang hindi nakakatuwa, pero mas malawak ang pangunawa ko, eh. Kasi tinitingnan ko pa rin kung saan tayo nag-umpisa para maging magkaibigan," dugtong pa niya. Matatandaang si Ogie ang isa sa mga nagpaugong sa bulong-bulungang hiwalay na ang KathNiel noong twenty twenty-three matapos niyang itsikang palihim umanong nagkikita sina Daniel Padilla at Andrea Brillantes. Dahil dito, kinuyog ng fans ang showbiz insider at tinawag na fake news peddler. Ngunit ilang linggo matapos maisplok ang nasabing chika, kinumpirma nina Kathryn Bernardo at Daniel ang kanilang breakup bagamat wala silang binanggit na detalye sa naging dahilan nito.